Good afternoon po. Ma'am, sa ano po kami, sa may XN Marketing. I-deliver po namin yung mga order niyo po kay Boss A.
Boss A po. Ano po yung item?
Boss Alex po.
Saan po galing?
Sa Nueva Ecija, ma'am. Yung mga medical supplies po.
Sino pong nagpadala?
Alex Gonzalez po. Clarissa Coderias po kayo, ma'am.
Ala po akong in-order na ganun po. Bayad na po ba yun?
Hindi pa, ma'am. Bali may babayaran po na 2,500.
Ala po akong in-order na ganun eh. Ala din po akong confirmation na ganun.
Ma'am, i-check nyo nga po yung item. Baka po nakalimutan nyo lang po.
Check ko din po yung email ko kasi nakakonect po lahat sa email ko eh.
Sige, ma'am.
Pakita ko lang po kay tita. Eto tita, pa-deliver ka na?
Kay Boss Alex po yung nagpa-deliver sa amin, ma'am. Hindi po namin kilala yung tita nyo.
Boss Alex daw.
Gonzales po, medical supplies.
Medical supplies.
Dapat kami munang dalawa eh. O sige, isa-isa muna papalag.
Hindi nga nagpapabayad ng 2.5.
Ikaw muna papalag sa akin. O kaya sa Aldos. Aldos muna papalag kayo. Sa akin. O sige, ikaw muna, Aldos.
Na.
Halika dito.
Ano pong item po yun?
Hindi ko po alam, ma'am. Kasi po taga-deliver lang po kami. Hindi po namin alam.
Pwede pong patingin ng address?
Nandun po sa mismong box, ma'am. Makikita nyo po.
O, isa-isa lang, pako.
Kasi ano po ito, ma'am eh, limang box na malalaki. Hindi po namin alam kung ano yung laman kasi ano po kami eh. Bali sa shipping company po kami.
Ano shipping company niyo po?
LL Marketing, ma'am.
Ano po yung LR Marketing?
Yan. Makikita nyo po dyan, ma'am, sa box. Pa-open na lang, ma'am, at nakatali po dito sa loob.
Dito na po, na. Sa gitna po.
Tita, open mo nga daw ah.
Yon na nga sinasabi ko sa iyo.
Tita, nanggigigil ako sa'yo.
Surprise po! <laughs> Congratulations, Ma'am Clarissa!
Teka lang. Tita, kapangit ko eh. Dapat sinabi mo. First time ko pa naman makaka-receive. Nanggigigil ako sa'yo. LL Marketing ka pa dyan. Nanggigigil ako sa'yo.
Hoy! Bakit ka ba ganyan? Muntikan ko pa ipatulpo sila, ma'am. Sige ka dyan, bala ka dyan. Thank you.
Ayan, ma'am, dito ka na si Ma'am Clarissa. Ayan. Dahil nga po nag-celebrate kayo ngayon ng inyong pagkapasa ng board exam, ay may tao nga po na nagpadala sa inyo ng sorpresang regalong yan at mayroon din po siyang napaka-special na mensahe.
Uy, alam ko na yan.
Dear Ate Clarissa, congratulations ate at board passer ka na. Very, very proud anak ang iyong tito at tita. Hiling lang namin anak, sana anak, alagaan mo mabuti ang mga kapatid mo dahil ikaw na ang tumayo na isang ina at tumayong ama sa kanila.
Alis ka dyan.
Magmahalan kayong magkakapatid, anak, at alam namin na sinusubaybayan kayo ng daddy niyo. Ate, sana wag kang magbabago anak sa amin. Alam ko, anak, na marami ka pang pangarap sa buhay, kaya laban ka lang ha. Sobrang proud kami anak sa'yo dahil sobrang nagsikap ka sa buhay. Nagsacrifice ka sa mga kapatid mo. Alam namin anak na malayo ang mararating mo dahil sobrang sipag mo. Hiling ko sana anak na wag mag-asawa ng maaga dahil breadwinner ka. Mga kapatid mo ang dalawa. Alam kong hindi ka pinapabayaan ng Diyos. Anak, kayo ng mga kapatid mo. Congratulations anak sa'yo. We love you, Ate Clarissa. Love, Tita Len, Coderias family. Ayan. Ma'am, napaka-special nga po ang araw na ito. Kung kaya't sa ganitong paraan gustong iparamdam ng iyong family na ikaw ay importante at special sa kanila. Ano po ang mensahe mo para sa kanila?
Thank you, tita. Kasi kahit malayo ka, pinaramdam mo yung support sa akin. Thank you. Ayun siya.
Thank you daw, ta.
Kaya pala pinapauwi niya ako maaga. Thank you so much. And sa company, sa agency. <laughs> Thank you so much. Napakaganda po ng design.
Ayan.
Wait lang, picture taking lang po kami ah.
Ayan sa Ate Clarissa, we are so proud of you. We love you from Coderias family. Pa-blow na lang po yung candle niyo, ma'am. Yay! Palakpakan naman po natin si Ma'am Clarissa. Ayan. Muli, ma'am, congratulations po sa inyo.